Luto muna tayo ng tuna steak. Ayan. Ayan yung mga ingredients. Tuna steak. Ito na yung tuna. Lutuin natin. Lutuin muna yung onion rings. Oh, tumatalsik-talsik siya. Set aside na natin. Sunod natin itong tuna. Pwede. Ayan na, papaso na ako. Ayan na, dito tayo sa pinagprituan. Sibuyas. Bawang. Ate Marie, dito na. Ilalagay na kita dito. Lemon juice pala. Oyster sauce. Oops, tama na. Ano ito? Asin. Natin konting asin. Lagyan natin konting tubig. Ah. Hmm. Sarap. Lagyan natin to. Halo na natin. Takban. Simmer natin mga three minutes. Okay na siguro to. May tatlong minuto na. Pwede na natin ihalo itong sibuyas. Ito na yung luto kong tuna steak. Ayan. Sana masarap. <laughs>